Pinag-leave of absence ng tanggapan ni Senador Robin Padilla si Nadia Montenegro simula noong Miyerkules, Agosto labintatlo. Ayon sa ulat, kahit naka-leave si Montenegro ay kailangan niyang magsumit ng consolidated reply explanation matapos madawit ang pangalan ng actress sa incident report ng Senate Office Sergeant at Arms na di umano'y nagtsotsongke sa Ladies C R sa ikalimang palapag ng Senate Building noong Agosto labindalawa.
Naka-headline po sa mga pahayagan ngayon. Yung teaser nga natin eh, patanong pa, eh, di ba?
Oo.
Sino ang staff ni Senator Robin Padilla na nahuling nagchuchongki, di ba?
<chuckles>
Ganon. Meron ng mga pumapalaot na mga clue, sabi natin. Eh hindi, eh, naka-headline na ngayon.
Oo.
Kahapon kasi, ang mga clue, ang initials daw, No Mercy, dating artista ng That's Entertainment.
Oo. Hmm.
So, siyempre, bigay na bigay na na si Nadia Montenegro yon, di ba?
Oo.
Ngayon kasi, mga kapatid, mga kaibigan, ang paggamit po kasi ng cannabis, ito pong tinatawag nating marijuana, isinusulong pa lamang po ni Senator Robin Padilla para maging legal dito sa Pilipinas tulad sa tulad sa iba-ibang bansa tulad ng Europa, Amerika, Canada, over the counter na po na nabibili dahil po sa health reasons. Totoo naman kasi na may malaking pakinabang ang mga may sakit dito. Pero isinusulong pa lamang ito, biglang nagkaganito, di ba?
Mm.
Ano yung sabi nung report ng uh, Sergeant uh, ng ano dun sa Senado? Noong daw July, mid-July, may nakaamoy na yan. Tapos nitong August twelve, may nagsabi sa kanya dun sa Sergeant at Arms, paki-ano lang, paki-trace lang, amoy damo.
Mm.
Tapos naging parang sniffing dogs daw yung mga nandun. Parang ganun, inaamoy talaga. Tapos, uh, ang nakita lang si Nadia Montenegro doon sa C R.
Sige, ah, sa fifth floor, <chuckles> sa fifth floor.
Tapos sabi, oo, sa floor, pakitanong nga po kung ano yung nangyari, ganun ganon.
Mm.
Tinanong daw si Nadia. Ang sabi daw ni Nadia, of course not, may vape ako. Baka yun ang kasing amoy. <laughs> Yung vape daw. Yun daw ang kasing amoy.
<laughs>
Nakakaloka. Grabe. Eh ito po talaga, binigyan na yata siya ng limang araw para mapagpaliwanag.
Ay naku.
At saka si Attorney Philip uh, Jurado, yung uh, kanang kamay, yung namamahala sa opisina ni uh, Senator Robin Padilla, hindi nila ito tolerate ito.
Mm.
Si Robin hindi niya ito tolerate ito. Hindi talaga. Kaya, nako, ito, ayan na. Naglalabasan na ang mga pangalan, di ba?
Oo, antayin natin ang paliwanag ngayon ni Miss Nadia Montenegro, 'di ba?
Hmm. Oo, kailangan niya. In five days, kailangan niyang magbigay ng paliwanag tungkol dito.
Oo.
Kung sino pa naman yung senador na nagsusulong na maging legal na ito, doon pa naman naganap, ano? Naka, nakaka, nakakalungkot talaga.
Oo.
Ano ba yan?
Ang dami-dami nagaganap na hindi natin sukat akalain, di ba?
Ayun, sukat akalain, di di ko sukat akalain ganito.
<laughs> Oo.
<laughs>
Hindi natin talaga inaakala na lalawak ng lalawak ng lalawak yung mga ganitong usapin.
Oo.
Oh, ah, paano na yan ngayon?
At saka yung usapin ba Diyos ko, at saka ang kwento pa diyan pa sa Senado ang ano, ang Diyos ko venue para bang ano ba, 'di ba?
Oo. Oo. Kaya nga marami nagsasabi, kung, kung nasa kalye, hinuhuli nyo, eh nandyan pa pala sa mataas na kapulungan ng Kongreso, nandyan pa pala. Eh paano gagawin nyo ngayon? Ganon.
Oo, ano
Para daw mga buhaya, wala na sa katian, wala na sa mga sapa at ilog, nasa espaltadong kalye na raw. <laughs> Ay nako, panahon po ng social media ngayon, anybody can comment.
Nakakalungkot ang kwentong ito. Oo.
Anybody can say anything. Kaya nako, talong-talo kayo. Nay, sabi ni Bradley Guevara, di ako nakasagot sa text mo. Bumigay ang C P ko. Si Kabayo, makapagpatawa lang, need pa ng taong gagamitin para lang makapagpatawa. Kung sa estilo lang din naman, doon na ako sa literal, sa literal na original na si Petrang Kabayo at Commander Gringa. Ang pagbabalik ni Kuya Dick Paulate sa Mudrasta.
<laughs>
Ayan, mala ito kay, ay, ay oo naman, pagdating naman sa pagiging komedyante, Jose Wally, oh, Roderick Paulate, si ano, si Bayani Agbayani, si Isko, di ba?
Mm. Bayani Agbayani. Hmm. Hmm, correct.
Si Isko, ayan si Brad Pitt, di ba? Oh, si Long Mejia, nakakatawa kaya si Long? Oh, ang una nilang nilalait sarili nila, di ba? Yun yun.
Correct.
At sabi ni Dan Clavesillas, napakaingay po talaga ng Senado. Mas nauna po ang gluta session at ang marijuana session kaysa sa impeachment session.
Hmm.
Eh, he, he, joke, joke. O yung gluta, yung kay Mariel. Tapos eto na naman, oh, ito na naman, chonky, chonky.
Oo.
O, di ba? Maraming tawag dyan eh. Mary Jane of my mind, di ba?
Ayan.
Marijuana, adobe, o, di ba? Chonky. Mga ganun yan eh, di ba?
<laughs>
Okay. Naku, salamat po sa lahat ng mga nagpadala. Ah, pwede pa? Pwede pa? Okay. Meron pa tayo isang minuto. O, basahin ko na itong kay John. Yan na nga ba sinasabi ko? Bawal kayo ng bawal. Ano nangyayari ngayon? Tumitilapon lahat sa inyo ang pinagbabawal nyo. <laughs> Sabing ganon. At isa pa ni Miss Nags, Nay, kaya po siguro isinusulang, isinusulong ni Senator Robin para malibre po si Nadia na parang matagal na pong gumagamit. Or else baka po ilabas ni Nadia ang lihim. Ay! Okay, okay, okay. Hindi ko itutuloy ito, Miss Nags. Nako, another issue ito in the coming Months and years. <laughs> Ayun na. Okay. So, salamat po ulit sa lahat-lahat po na nagpadala ng mga komento. Juris, Doctor Channel, meron siya dito kanina. Pasunong. Naku, nakakahiya yan sa lugar kung saan inaasahan ang respeto sa batas. Bakit parang naging piyesta ng kapabayaan? Ay, ito yung tungkol sa chonky-chonky. Di ba? Nanay, curious lang ako. Bakit nandyan sa office ni Senator Robin Padilla si Nadia? Magkaano-ano ba sila? <laughs> Kinuha siyang staff ng office ni Senator Robin.
Oo, dun nagtatrabaho si Miss Nadia Montenegro.
Yun yun. Parang si Anjo Yllana na kay Senador Jinggoy Estrada, di ba?
Mm.
Parang ganon. Eto, bago mag-break ha, babasahin ko to.
Mm.
Mula kay Obet Sapin. Ibang klaseng senador talaga itong si Robin Padilla. Yung asawa may pagluta drip session sa Senado noon. Ngayon naman may pot session ang isang staff. Ano ba yan? Sabi niya, <laughs> sabi niya, ano ba yan?
<chuckles>
Kaloka. Sabi ni Randy Balaguer, tara na po na sa Vietnam. Ililibre po namin kayo. Doon ka na mag-C F M. Naku, Randy Balaguer, pinlano namin ni na Direct Chap, nila ano yan, Direct Tom Nava, kami nila Romel. Kaya lang, napag-abutan kami ng ano, kainitan, di ba?
Mm. <chuckles>
Okay.